Arroz caldo po tayo. Good morning everyone. Happy Thursday, rainy morning. Ayan, nag-arroz caldo po ako. Native chicken po ito. No need to add uh, soy sauce kasi tama na yung timpla niya. Kung mag-add pa ako ng soy sauce, medyo maalat-alat na. So, tama lang yung timpla niya. Ayan, maulan-ulan po ang umaga natin, guys. So, nag-arroz caldo ako. Ito na yung bali breakfast ko. Ano, masarap siya kasi maraming ano, paminta powder. So, ayan, may fruits po ako. Native po ating chicken. O, ayan, native. Ayan. Mga ano, buto-buto kay masarap man yung buto-buto sa arroz caldo. Wings po yan tsaka legs. Ayan po. So, ito po yung ano natin, labas. Labas ng aking tindahan. Ayan, kanina pa umulan, mga three o'clock in the morning. Ayan. Medyo mahina na po. Buti na hindi bumaha. Ayan, makulimlim pa rin ang ating umaga. Umagang kay ganda. Malinis na yung harapan ko, oh. Pwede ko yan tamnan ng malunggay dyan, oh. Diyan. Ayan, malunggay ko. Pinutol ng nagtrabaho ng poste para sa, ano, poste. Yan, magtanim ako dyan ng malunggay. Ayan po. Nasa tapat talaga ako ng kalsada. O, ayan. Yan po ang tindahan ko. Ayan, o. Ayan ang misa ko. Misa, ayan, ayan. May Red Horse ka. Ayan. Dito ako lagi nakatambay. Ayan po ang ating umaga. Ayan. So, kain po. Gusto ko sa mag-ilagay kasi parang ano ba, kape. Mm. Mm. Higop-higupin na lang. Um, kain po tayo. May mangga ako, singkamas. Manggang hilaw, manggang hinog, singkamas. Saka ito. Biskwit ng anak ko kanina, hindi niya nakain.
So, mag, ano tayo, mango shake. Mango smoothie. So, ito na, nakagawa tayo ng isang pitsil na mango smoothie. May tao po sa tindahan. Saglit po. Ano? Na-distract tayo, may customer sa tindahan. So, may mango smoothie tayo. Isang pitsil. O, ayan o. Yan. Hindi pa nahugasan. So, ito. Ano lang siya, yung balat niya medyo pangit pero matamis. Pero bawal, bawal na ito sa akin. So, ito ako, ano, matigas sawsaw sa suka or sinamak. Ito. Ayan. Masama kasi yung pakiramdam ko. Tapos yung ano, panlasa ko. Hindi ko maintindihan. So, nag-request ako ng papaya na hilaw, singkamas at mangga. Ayan. Ito sa anak ko na dalaginding. Ayan. Oo, so mag-slice ako ng papaya.
So, ayan, may konting asin. Tsaka, suka na may sili, sinamak. Ayan, ito oh. Ayan, madaming sili. So, konting asin. Lagyan natin ng konting asin. Sinamak. Ayan. Coconut, ano ito? Coconut vinegar. Ayan. May, may na ano tira pa. Ayan. Kain. Mm. Super anghang. Mm-hmm. So, may masima-sima tayo habang nasa bed. Habang nagbe-bed rest, may nunguya-nguya tayo.